Charang! So, di atay ginamos, mga palangga. So, lami kay ning ginamos, palangga, no? Pinalit ni gikan dito sa Cebu City, mga palangga, no? Sa akong Suki Loves. So, akong Suki My Loves ang nag deliver ani. So, kani diay siya nga ginamos. Pilipino jud naghimo ani, mga palangga, no? So, nadagan ani sa mga carbon, merkado. So, kani siya i-deliver ni siya sa matag tindahan, mga Suki Love. So, shout out din ni Nili taga Muabog. So, si Ate Nili ang tig deliver nako ani, mga Suki Loves. Oh, mo ni siya, mga Suki Loves, no. So, ang usa ka garapon ani, Suki Loves, kani nga siya nga sudanan sa Star Margarine, 500 pesos. So, imo lang na siya ibaligya, mga Suki Loves, no, tag 20 ang baso, katong baso nga gamay, mga Suki Loves. So tag 20 ang baso, mga Suki Loves, no. So lami man ni siya kung naa kay mga dinungag nga saging, kamuti. Basta imo lang na sukaan, butangan pug ani mo og sili nga halang, katong halang kayong sili. So lami kay ning ginamos, mga Suki Loves. Mouse kay ni siya, no, lami kay ni kay gamay ra sabaw ulam na mouse na. So, since akong giingon ang price ani usa ka ingon ani, mga Suki Love, is ingon ani siya, mga Suki Loves, ay ang kadak-on, mga Suki Loves. Mo ni siya ang 500, mga Suki Loves. Wait sa ha, kani. Kana. Wait, so ingon ana, Suki Loves. Ingon ana ang 500 pesos. Mo na presyo nila, mga Suki Loves. Sa usa ka ana nga garapon, murag sa Star Margarine man guro ni siya, Suki Loves. Tag 500 ilang baligya ana. So, mo na nga kung nay mo palit, tag 20 ang imong takos na mo, mga Suki Loves. Nay uban mo hanyo og 10, so ako na lang i-adjust, mga Suki Loves, no. So naman jud uban nga di kaya ang price. So, mo na lang ang Suki Loves. So thank you di kayo, mga Suki Loves, no, sa pag-watch sa akong video. So diri na lang kutob, mga Suki Loves. Love, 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 love. Thank you so much all. Amping.